Bakit nawala sa kasaysayan ang Knights Templar? Sa kasaysayan ng mundo, may mga grupo na hindi lamang nag-iwan ng kanilang alaala sa labanan, kundi pati na rin sa kulturang panrelihiyon at pang-ekonomiya. Isa sa mga ito ay ang Knights Templar, isang makapangyarihang grupo ng mga mandirigmang monghe na naglayong ipagtanggol ang Kristyanismo at ang mga peregrinong bumibisita sa banal na lupain. Ang kanilang kwento ay puno ng katapangan, sakripisyo at trahedya, isang salamin sa kalikasan ng kapangyarihan at pananampalataya. Sa pag-unawa sa kanilang kasaysayan, makikita natin ang mga aral ng integridad, katapatan, at kung paano maaaring gamitin ang kapangyarihan sa kabutihan o kasamaan. Isa na namang napakagandang video ang inihanda ko para sa iyo, na tiyak kong hindi mo gugustuhing palampasin. Tara, sama-sama nating alamin ang kwento ng Knights Templar. Ang Knights Templar ay opisyal na itinatag noong eleven nineteen C E sa Jerusalem matapos ang unang krusada mula ten ninety-six hanggang ten ninety-nine. Ang layunin ng grupo ay protektahan ang mga peregrino na bumibisita sa banal na lupain mula sa mga bandido at mga kaaway ng Kristyanismo. Ang kanilang orihinal na pangalan ay Poor Fellow Soldiers of Christ and of the Temple of Solomon dahil sila ay naninirahan sa isang gusali malapit sa dating templo ni Solomon sa Jerusalem. Ang tagapagtatag ng grupo ay si Hugues de Payens, isang Pranses na kabalyero, kasama ang siyam na iba pang mga kasamahan. Sila ay binigyan ng basbas ng Patriarka ng Jerusalem at inendorso ni Haring Baldwin the Second ng Jerusalem. Sila ay nagsimula bilang isang maliit na grupo, ngunit lumaki ito matapos bigyan ng opisyal na pagkilala ng Simbahang Katoliko noong eleven twenty-nine C E sa pamamagitan ng Konseho ng Troyes. Sa kanilang mga unang taon, pangunahing tungkulin ng Knights Templar ang pagtatanggol sa mga Kristiyanong peregrino laban sa mga magnanakaw at Muslim na mandirigma sa gitnang silangan. Subalit, sa paglipas ng panahon, sila ay lumawak sa iba't ibang aspeto. Bilang isang hukbong panrelihiyon, sila ay lumaban sa iba't ibang labanan sa banal na lupain upang ipagtanggol ang mga Kristiyanong kaharian mula sa mga puwersang Muslim. Naging isang malakas na organisasyong pampinansyal din ang Knights Templar. Sila ang nagpasimula ng maagang sistema ng pagbabangko kung saan maaaring magdeposito ang mga peregrino ng kanilang kayamanan sa Europa at kunin ito sa banal na lupain. Sila rin ay nagtayo ng maraming kuta at kastilyo sa Europa at sa gitnang silangan upang mapanatili ang seguridad ng kanilang mga teritoryo.
Maraming kwento ang nagsasabing sila ang tagapangalaga ng Holy Grail at iba pang sacred relics. Sa loob ng halos dalawang siglo, ang Knights Templar ay mas lalo pang yumabong bilang isang makapangyarihang organisasyon. Sila ay may mga ari-arian sa halos lahat ng bansa sa Europa at nakapagpatayo ng maraming kuta at simbahan. Naging malapit sila sa mga hari at papa at madalas silang tinatawag upang maging tagapayo sa mga mahahalagang usaping pampulitika at pangmilitar. Ang kanilang sistema ng pagbabangko ay naging mahalaga sa ekonomiya ng Europa. Maraming maharlika at hari ang nanghiram ng pera mula sa Knights Templar na nagbigay sa kanila ng malawak na impluwensya sa politika. Subalit sa kabila ng kanilang kapangyarihan, ang Knights Templar ay naharap sa isang trahedya ng pagbagsak. Noong ikalabing apat na siglo, si Haring Philip the Ninth ng Pransya ay nagkaroon ng malaking utang sa Knights Templar. Para hindi na niya ito bayaran, ginamit niya ang kanyang impluwensya kay Pope Clement the Fifth para ipawalang bisa ang grupo. Pagsapit noong October thirteen thirteen oh seven, inutusan ni Haring Philip ang biglaang pag-aresto sa lahat ng miyembro ng Knights Templar sa Pransya. Sila ay pinaratangan ng erehiya, pagsamba sa diablo at iba pang kasalanan. Ang ilan sa kanila ay napilitang umamin dahil sa torture. Ang isa sa mga pinuno ng grupo na si Jacques de Molay ay sinunog ng buhay noong March thirteen fourteen. Sa bisa ng kautusan ng Papa noong thirteen twelve, opisyal na binuwag ang Knights Templar. Ang kanilang mga ari-arian ay ipinamigay sa iba pang mga relihiyosong grupo, partikular sa Knights Hospitaller. Subalit, may mga haka-haka na may ilan sa kanila na nakaligtas at nagpatuloy sa ibang panig ng mundo. Bagaman tuluyang nawala sa kasaysayan ang Knights Templar, nananatili ang kanilang impluwensya sa kultura at kasaysayan. Maraming kwento at teorya ang lumitaw tungkol sa kanila, kabilang ang ideya na sila ang tunay na nagtataglay ng Holy Grail. Ang kanilang sistema ng pagbabangko ay isa sa mga unang modelo ng modernong pagbabangko ngayon. Sa kasalukuyan, maraming samahan tulad ng Freemasons ang sinasabing may kaugnayan sa Knights Templar. Bagaman walang solidong ebidensya ng direktang koneksyon, patuloy na nabubuhay ang kanilang alamat sa panitikan, pelikula at iba pang anyo ng media. Ang kasaysayan ng Knights Templar ay patunay na ang kapangyarihan ay maaaring maging isang pagpapala o isang sumpa, depende sa kung paano ito ginagamit. Ang kanilang dedikasyon sa pananampalataya at proteksyon sa mga mahihina ay isang halimbawa ng kabayanihan, ngunit ang kanilang pagbagsak ay nagpakita rin ng panganib ng kasakiman at intriga sa politika. Sa pag-aaral ng kanilang kwento, matutunan natin ang kahalagahan ng katapatan, pananampalataya at paggamit ng kapangyarihan sa tamang paraan upang hindi ito maging kasangkapan ng kasamaan. Ang kanilang alamat ay patuloy na nagsisilbing inspirasyon sa mga naghahangad ng katarungan at katotohanan sa ating mundo. Sa pagtatapos ng kwento ng Knights Templar, naway magsilbing paalala ang kanilang kasaysayan sa halaga ng katapatan, tapang at pananampalataya sa harap ng matitinding pagsubok. Ipinakita nila na ang kapangyarihan at kayamanan ay maaaring maglaho, ngunit ang tunay na yaman ay nasa karangalan at prinsipyo na ipinaglaban ng isang tao. Mula sa kanilang pag-angat hanggang sa kanilang pagbagsak, natutunan natin na ang kasaysayan ay puno ng mga aral, na ang katotohanan ay laging mananatili sa kabila ng paninirang puri, at ang katarungan, bagamat maaaring maantala, ay hindi kailanman tuluyang mawawala. Sa ating sariling buhay, naway maging inspirasyon ang Knights Templar upang ipaglaban ang tama, manatili sa landas ng integridad, at huwag matakot harapin ang mga hamon ng mundo. Ang kanilang alamat ay hindi lamang isang kwento ng nakaraan, kundi isang gabay para sa hinaharap. Isang paalala na ang tunay na kabayanihan ay nasa paglilingkod, pananampalataya, at hindi natitinag na katapatan sa ating mga paniniwala.